For today's videos po mga idol. Magandang araw po sa inyo ulit yan mga idol. Kumusta po dyan? Kumusta po kayo ngayon dyan mga idol? Samahan niyo po ako dito mga idol. At namamasyal po ako ngayon mag-isa dito. At nagpapawala ng stress ba mga idol. So huwag niyo pong kalimutan mag like, share, subscribe, and click the notification bell sa aking munting YouTube channel mga idol. Para mai-update ko naman kayo sa mga panibagong episode na aking YouTube na dapat niyong abangan mga idol. At maraming salamat po sa inyo mga idol. Sana po suportahan niyo po ang aking munting YouTube channel. Ngayon. Dito po ako, andito po ako ngayon sa barangay na po Loon mga idol. Uh, i-explore ang mga magagandang tanawin dito mga idol. Kung saan po ako ay nag-iisa lang at tumatanaw nito na baka may mahanap tayo ng mga seashell at pwede natin ulam natin at gawin natin ulam ba, pangpares ng kanin. Ito yun mga idol. Hanap lang muna tayo mga idol. Medyo mataas ang kanyang low tide mga idol. Mahaba yung kanyang low tide dito mga idol. Ito mga idol. Yan. Medyo mainit, hindi maklaro yung ano. Ah, uh, ano yan, no? Basta kay hindi maklaro mga idol. Shout out sa mga gusto pag shout out sa munting YouTube channel po. Huwag niyo, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Sige, salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa Diyos. Ingatan po kayo ng ng Diyos.